Hi guys, good morning. So nandito na naman ako sa Mabinay, guys. Sumabay din ako sa kapatid ko. Yung kapatid ko, yung sabi kong ginagamit kong driver, ay umuwi galing Cebu kasi may mga tumawag sa kanya dito na for interview. So ngayon dito po siya. Dito siya sa Mabinay ngayon ng interview. So sumama ako para at least makapagpasignal na rin ako. Anyway, so maraming nagtatanong, uuwi pa ba kami ni Ayush sa Nepal? One month na, guys, no? Ano ba ngayon? October 8 kasi kaming nakarating talaga dito sa amin, dito sa Mabinay, kasi October 5 kami nag-flight, 'di ba, sa Nepal. One year na, oh, one year, one month na talaga eksakto. November 8 ngayon eh. Babalik. It's a yes and it's a no. But my heart says, maybe it's a no. Yun talaga. Tsaka yung isip ko. Si Ayush, namimiss ba niya yung Nepal? Oo naman, namimiss niya. Naghahanap din siya ng papa niya. Yan, nagkakausap naman kasi pag naka-online ako, nakaakyat ako dun sa, ano, dun sa ibabawan ng bahay namin, guys. Nakakatawagan din naman kami ni Gobinda doon. Ayan. Pero para kasi sa akin, marami kasing advantages kung nandito kami sa Pilipinas ni Ayush, kahit magkalayo-layo kaming tatlo, marami talaga. Kahit sabihin nyo na yung walang signal doon sa amin, mas bukid talaga. Nakita nyo naman, mas bukid. Kung sinasabi kong countryside doon, mas countryside yung feel dito sa ano, sa probinsya namin kasi doon patag eh. Ay, yung buong lungsod talaga ng, sandali. Yung buong lungsod kasi talaga ng Mabinay is ano, patag na patag yan. While yung sa amin dito eh bulubundukin, 'di ba? Maputik pa. Malayo kami sa kalsada, 'di ba? Pero alam mo kasi, there's no place like home talaga. Yung feeling of security ko na nandito ako sa Pilipinas, iba nung nandoon ako sa Nepal. Alam mo yung ano, andyan si Gobinda, pero yung feeling ng iba-iba yung security ko na yung kakampi ko, nandyan yung pamilya ko, nandyan yung mama at papa ko. Kasi doon eh, for the past 5 years naman, wala, hindi naman ako nakaranas ng mga kung ano-anong <laughs> mga karumal-dumal na pangyayari sa Nepal. Pero, ano talaga, basta, in terms of education, Maano talaga, aminin natin, mas maganda talaga dito sa Pilipinas. Mas mahal ang ano, ang education doon sa Nepal. Kaya, yun. Yung setup namin ni Gobinda, I can't really tell pa sa ngayon. Yung, basta sila, tumatawag sila, balik na kayo dito, ganyan. Kasi aminin ko sa inyo guys, no, yung pagpunta namin dito, bakasyon lang yung ipinaalam ko kay Gobinda talaga. Never akong nagsabi na dito na lang ako. I decided it myself na hindi na dito ako. Kasi pag sabihin ko naman na ano, nadidistract ako sa mga dumadaan. Pag sasabihin ko sa kanya na magstay na kami doon sa Pilipinas, hindi naman niya kami papayagan eh kapag sinabi ko talaga na ay doon na kaming dalawa ni Ayush. Alam niyo, wala nga kaming dalang mga ano, yeah, damit, sakto lang. Itong mga damit ko, damit na to ng mga kapatid ko. <laughs> Yung mga suot-suot ko. Wala talaga. As in, ano lang kami ni Ayush na magbabakasyon lang kaming dalawa talaga. Yun lang yung ipinaalam ko sa kanya. Nung una, nung sinabi ko sa kanya na hindi kami babalik, feeling betrayed siya guys. Feeling betrayed talaga siya na ano. Pero pinaliwanag ko sa kanya, kailangan nating ano, kailangan natin tong gawin. Kailangan ko tong gawin kasi ganito, ganyan, ganyan. Kailangan nating mag-grow. Kailangan namin ng ano, kailangan talaga ng space. Yun yung nakikita ko sa aming dalawa. You have to grow on your own. Yun sabi ko sa kanya. Kasi hindi sa lahat ng panahon malakas tayo. Hindi sa lahat ng panahon ano, nandyan may, alam mo yun, yun ang sabi ko sa kanya. Kasi medyo, ano siya eh, medyo na, sumobra siya ng pagkakampante. Oversecured si <laughs> Gobinda yata sa ano, sa relationship namin. Na parang ano, nasobraan, basta. So, nakikita ko yan nung pumunta na kami ng Nepal na sumobra na yung security niya sa sarili niya. So, kailangan nating luwag-luwagan.
So, it's either, sabi ko, mamimili ka, magbago ka para sa sarili mo, para sa amin, para sa pamilya mo, or gusto mo na ganyan lang. Sabi ko. Sabi nga ni nanay sa akin, nung ano, last namin na nagkakausap kami, ganito, ganyan, ganyan. Si Ayush. Mahirap magsalita pa, guys. <laughs> I can't find, hindi ko alam. Ayokong dumating sa punto na ano, mag-overshare ako. Basta yun lang, sa ngayon, dito kami sa Pilipinas ni Ayush. At kung ano man tong mga choices na pinili ko na dito kami, na nagpumilit ako na dito kami. Isa lang yung pinagpipray ko kay Lord. Inallow mo na makauwi kami. Wala akong pera na umuwi. But He blessed me. May nagbigay sa akin ng ticket. So that is, ano talaga. Sabi ko, "Lord, it's your will. Ngayon na nandito kami, nasa sayo na. Kung kaya mo kaming tiisin ni Ayush na magugutom kami." <laughs> At one day, itong mga choices ko na to, I know it will make sense. Isang araw, I know isang araw, sasabihin ni Ayush sa akin na, "Thank you, Mama. It was hard, pero pinili mong ganyan." So, yun lang muna, guys, yung maichichika ko sa inyo. Yun lang muna yung pang-marites natin. <laughs> Pang-marites for the day. Alam niyo kasi sa bahay, I have no chance to think about magmarites ng ganito, ganyan, ganyan. Fully occupied ako ng mga gawain sa bahay. Punta doon sa mga tita ko, ganyan, ganyan. Mga pinagagawa sa mga kung ano-ano lang sa bukid. Hindi lang makatodo, guys, kasi alam niyo naman, hindi ko naman ma-upload kaagad. Ay, puno na kaagad na itong cellphone ko. Kaya hindi ako makatodo ng ano. Basta. <laughs> We will see. So, yun lang muna, guys. Thank you so much. Thank you for watching. Ingat po, ingat.